Alam niyo ba na ang isang simpleng desisyon tulad ng kung paano hahatiin ang isang puno ay pwedeng magbunyag ng buong pagkatao mo? Tara, silipin natin ng mas malapitan ang klasikong kwento ni Pagong at Matsing. Aalamin natin kung paano ipinapakita ng isang simpleng pagkakataon ang tunay na kulay ng pagkakaibigan at kung paano hinuhubog ng mga pinipili natin ang ating kinabukasan.
Dito lahat nagsisimula, di ba? Sa isang pangungusap na parang napakasimple, sila daw ay matalik na magkaibigan. Pero alam nyo, sa likod ng salitang yan, may mas malalim na kwento. Isang pagkakaibigan na, well, hindi pala ganun kasimple.
At heto na, kitang-kita agad kung bakit. Magkasalungat talaga sila. Sa isang banda, andyan si Pagong, siya yung mabait, yung laging handang tumulong. Tapos sa kabila naman, si Matsing, tuso, mapanlinlang. At itong banggaan ng dalawang ugali na to, dito magsisimula ang lahat ng gulo.
Okay, so sa isang paglalakbay nila, may isang pagkakataon na babago sa lahat. Isang bagay na kanilang matutuklasan na hindi lang basta susubok sa kanilang samahan, kundi ilalabas talaga nito kung sino sila sa loob. At ano yung pagkakataong yon? Isang puno ng saging. Para sa kanila, wow, biyaya to eh, diba? Pero kasabay ng biyayang yan, may dumating na problema. Isang malaking tanong na kailangan nilang sagutin kaagad.
At ang problemang yon ay ito lang. Paano nila hahatiin yung puno? Ang simpleng tanong na to ang magiging sentro ng lahat. At kung ano yung magiging sagot nila, yun, doon malalaman ang lahat-lahat.
Ayan na, dumating na tayo sa pinakaimportanteng bahagi, ang pagpili. Kasi yung desisyon na gagawin nila ay hindi lang naman tungkol sa isang puno ng saging eh. Ito na yung magiging salamin ng tunay nilang kulay.
Tignan natin yung naging diskarte ni Matsing. Agad niyang kinuha yung itaas na bahagi, yung may mga dahon na. Bakit? Kasi sa isip niya, ito yung shortcut eh. Ito yung pinakamadaling paraan para makuha agad ng bunga. Dito na lumabas yung pagiging tuso niya. Laging naghahanap ng mabilisang resulta, kahit na hindi sigurado.
So, ano ang naiwan kay Pagong? Yung ibabang bahagi. Sa unang tingin, parang wala itong kwenta, diba? Pero hawak nito ang pinakaimportante sa lahat para mabuhay at lumago ang isang halaman, ang mga ugat.
So, eto na yung buod. Dalawang magkaibigan pero dalawang magkaibang magkaibang pananaw. Si Matsing, nabulag sa kung anong maganda sa paningin, sa pangako ng mabilisang gantimpala. Samantala, si Pagong, tahimik lang niyang kuha yung may pundasyon para sa sigurado at pangmatagalang bunga. Ang laban pala talaga ay nasa paraan ng pag-isip.
Alam nyo, yung pinili nila, hindi lang yan basta bahagi ng puno. Simbolo yan ng dalawang magkaibang landas sa buhay. Yung isa, landas ng madaliang saya. At yung isa, landas ng pasensya at pagsisikap para sa gantimpalang pangmatagalan.
At dito muna natin iiwan ang kwento. Pero may iiwan din akong tanong para sa inyo. Sa mga buhay natin, alin kaya ang mas madalas nating piliin? Yung maganda lang tingnan sa umpisa o yung may matibay na pundasyon para sa hinaharap? Ang sagot, nasa sa atin na yan. Pag-isipan nating mabuti.